Hindi pa nga rin ako makapaniwala na nakagawa ko ng mga ganitong mini bouquet. Dahil nga Valentine's, ay lagi na lang ako nakakakita ng mga video tutorial na paggawa ng ganitong bouquet. Lahat nga ng mga ginamit ko dito ay sa online ko lang binili. Ito nga at i-unpouch na natin yung mga materials na ginamit ko dito. Syempre, pinili ko at pinag-isipan ko talaga kung anong mga bibilhin ko. Pinili ko talaga yung mura pero maganda. Parang ako, char. Bumili nga ako ng 15 pieces na pink roses. Favorite color ko talaga is pink. Pero bago nga ako nag-decide na pink na lang yung bibilhin ko, ay nag-search muna ako kung ano nga ba talagang meaning ng kulay ng mga roses. Pink roses meaning gratitude, grace, and sweetness. Dahil nga ibibigay ito sa mga teacher ni Johnson, ay ibinagay ko na lang sa kanila yung kulay. Dahil nga hindi kompleto ang bouquet kapag walang ribbon, ay sa online na lang din ako bumili. Satin ribbon yung napili ko with gold metallic sa edge. Hot pink color nga yung napili ko, kaso nagkulang naman ako dahil 4 yards lang yung nabili ko. Kaya naman kinailangan ko pa rin magpabili sa labas.
Itong sumunod naman ay ang waterproof flower wrapper. Hindi ko nga alam kung tama nga ba yung kulay na naipadala sa akin.
Itong puti ay tama naman. Itong pangalawa ay pink na naman. Hindi ko nga alam kung tama yan kasi ang pinili kong kulay ay water powder. So hindi ko alam kung ganyan talaga siya sa personal o nagkamali lang sila. Pero okay na din sa akin kasi mapapakinabangan naman at okay naman yung kulay kapag pinagsama-sama yung ribbon, bulaklak at itong wrapper.
Nilagyan ko na rin pala ng styrofoam yung stem ng mga roses. Dahil nakita ko nga dun sa isang tutorial na napanood ko ay nilalagyan siya ng styrofoam. Tapos ko na nga pala silang lagyan lahat at after nga niyan ay magugupit na ako ng wrapper. Dalawang klase nga ng paggugupit yung ginawa ko. Ito nga ay magiging 8 pieces yung kalalabasan niya. Yung isa naman ay 6 pieces. Medyo malalaki yung pagka-cut niya. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyo dahil ginupit ko pa yun nung gabi. Pinagpatuloy ko na nga lang yung kinabukasan dahil inabot na rin ako ng madaling araw kakatry para maging maganda yung gawa ko. Nung gabi nga na naggagawa ko ng bouquet ay parang pasuko na ako dahil hindi ko makuha yung itsura na gusto ko. Kaya naman ako nagtagal sa isang piraso ay paulit-ulit din ako dahil parang hindi ako nagagandahan sa gawa ko. Pero ang kailangan ko lang palang gawin ay tapusin ko yung gawa para makita mo kung maganda o hindi. Mga mare, kung nakikita nyo, nag-uumpisa na ako magbuo ng isang bouquet. Kung gusto nyo namang makita yung detalyadong paggawa ng bouquet, ay pwede naman kayo mag-comment sa comment section para magawan ko ng tutorial. Naisipan ko nga mag-DIY dahil magva-Valentine's na nga at talaga nagandahan ako dun sa result ng video na napanood ko. At ayan nga yung ibang bouquet na nagawa ko. Proud na proud yarn. Dahil mahilig nga ako sa arts at sa pagdi-design ay talaga namang tuwang-tuwa ako dyan. Dahil nga first time ko lang gumawa nito ay talaga natuwa ako sa resulta. Nung una nga hirap na hirap ako at parang susuko na, pero nung kinalauna naman ay nasanay na agad. Yung mga sumunod na ginawa ko nga ay nadalian na rin ako. Super naaliw talaga ako sa paggagawa nitong mga bouquet. Totoo nga kapag ka gusto mo yung ginagawa mo ay go lang kahit nakakapagod. Tinulungan din nga pala ako ng kapatid ko dyan. Hindi ko nga lang talaga siya pinakita sa camera, baka nga mas sumikat pa siya kaysa sa akin. Kami magkakapatid nga mga babae, mahilig talaga mag-design-design. Nung nakapanood nga ako ng tutorial ng ganyan ay sabi ko, kaya ko din naman siguro yan. Sabi naman sa inyo eh, kung magtsatsaga lang tayo, makukuha din natin yung gusto natin. Mga mare, nakita niyo ba kanina ang haba ng stem niya? Pinutulan ko nga pala dahil sa sobra na siya dun sa hawakan ng bouquet. Ito nga palang ginagawa ko ngayon ay ito yung kinat ko nung una na 6 pieces lang. Ang kagandahan kasi dito kapag DIY ay ikaw yung masusunod sa design. Lalo na talaga kapag mahilig ka sa art. Ang kaso nga lang talaga kapag DIY ay mag-e-effort ka talaga at ikaw talaga yung gagawa. Dahil nga nasubukan na namin ngayong taon ito ay baka magtinda na kami nito next year. Oh, order kayo ha. Pwede din naman yan kahit hindi Valentine's, basta may okasyon, pwedeng-pwedeng ipangregalo ang mga bouquet. Dito na nga sa part na to ang medyo challenging dahil tinutupi siya, hindi mo alam kung gusot o maganda ang magiging resulta. Dahil nga hindi tayo perfect, eh ito lang talaga yung kinaya kong gawin. Ito nga ginagawa ko ay pang-design dito sa unahan ng bouquet. Bali, tatlong piraso siyang ganyan para matakpan yung styrofoam. Mga mare, malapit na nga pala ako matapos dyan. Ang susunod na dyan ay ang ribbon. At sa wakas ay natapos na rin ako, ito na yung naging resulta ng mga ginawa namin. Kaya mga mare, anong say nyo sa mga ginawa naming bouquet? Pwede na kayang pambenta yan next year? So ayun lang mga mare, hanggang dito na lang ang ating video. Tingnan nyo na lang kung anong resulta i-play ko dito sa dulo. Thank you! See you on my next mini vlog!